Accommodation room.
Kung gusto mo makeup, makeup, upo ka lang dito. Mag-makeup.
Uy, baka mainis na yung kasama natin.
Wala na. Ganyan. Ganyan, ganyan na.
Ang ganda nito. Dinala mo si nanay dito?
Oo.
Hindi nga niya malalaman yung flash doon. Oh, may changing room pa.
May changing room pa.
Pucha, may waiting area pa. CR lang po to guys. CR lang. Oh, ayan. <laughs> Nagpa-vlog na tayo.
Dito, dito. Si ano.
Saan? Wow, yung Ferris wheel! Ang laki!
Korea, dito yun sa ano, Korea Highway.
Korea Highway. Hindi naman yata yung pinuntahan natin.
Iba nga yun. Nagba-blabber ka tapos nasagasaan ka.
Ayun ang kasamaang palad. Hindi ka pa kumikita. <laughs> Wala ka pang nakikita doon sa pagbablog mo eh. Sabi mo, mag-vlog ako eh. O, diba? Magbablog ako. Mahaba yung ano nito eh, baterya eh. Kaysa dun sa isa. Ano na yun? Pasira na. Kala mo, di ko malalaman yung flash ha? Oh, diba?
Summer?
Parang hindi naman.
Anong di naman?
Hindi mainit. Ay, hindi malamig.
Summer. Hindi ba?
Hindi. Yung mga punta ko talaga ng mga panahon na una, pangalawa, malamig talaga.
No.
Paglabas mo ng airport, grabe.
Umuusok yung bibig mo.
Umuusok. Pero naramdaman ko sa doon sa ano immigration, no, uminit bigla yung panahon. <laughs> Hindi ko naramdaman yung lamig.
僕自身もいい騎乗できなかったし、
May binili akong stand ng ano eh, ng cellphone.
Talaga?
Para pag nag-TikTok kayo, meron kang
Ba-vlog. Ah.
申し訳ないレースになってしまったなという感じです。
stand. Kaya lang ang hirap kasi mag-edit. Yung mga nag-e-edit nito, di ba?
Mm.
Hina-hire pa ng mga ano vlogger.
最多得票の期待。
Maswerte lang ni Small eh. Ang galing nung nag-ano sa kanya, nag-e-edit eh.
Mm.
18年前と変わらない思いだった。
なきゃいけなかったで、結果出したんで、今回もそういう気持ちでいますし、僕自身がより、ここは結果 で
Anak, sobrang mahal ng gasoline dito, oh.
強いんで、それだけですね。
Q13.
193? Leaded, unleaded?
Regular.
Ah, regular lang. Grabe ang mahal, ah.
Pero sa Yoshida, 170 lang.
Baka depende sa lugar.
Tita, nag-seatbelt ka na?
Ay, hindi pa. Sorry. Kasi naaliw ako sa sabi mo mag-vlog, mag-vlog. Si Kia gusto mag-vlog nung araw, ngayon nawala na sa sarili niya yung pagbablog. Gusto kong maging vlogger. Sabi naman ni Ferdy, i-vlog mo yung mamumulot ka ng basura. Putya naman to, ginawa pa akong basurera. Pwede naman kami pumunta sa mga murang store.
Oo. Kailan pa tapos ang kontrata niya?
December. Uwi na siya. Tinatanong nga ako, anong gagawin natin? Anong negosyo natin? Sabi niya sa akin. Eh di, gayahin na lang natin si Diwata. Overload din.